Pinapalipat lang kita, sir, kasi lalaki ka, sir. Female area po yan, bawal yan.
Ah, female area.
Oo, kaya nga.
Okay, sige. Ganyan ba kayo mag-approach sa akin? Ha?
Eh, po, tinatanong po nila kung ano pong gender nyo.
Ano? Oo nga.
Tawag ko yung head guard ka. Ay, huwag ka magpipicture ka.
Nasaan ako, oh?
Huwag ka nagpipicture, Marian.
Hindi. Mali po yung ginagawa niyo, eh.
O, nag-iingay ka.
Customer ako dito.
Hindi mo han.
Umayos-ayos ka na dito, oh. Ginugulo mo ako.
Sir, Sheridine.
Oh, sige.
Sheridine. Red one.
Ano ba ginawa ko sa inyo?
Pinapalipat lang kita, sir, kasi lalaki ka, sir. Female area po yan, bawal yan.
Ah, female area.
Oo, kaya nga.
Okay, sige.
Pwede mo han. Sheridine.
<coughs>
Red one. Sheridine, red one.
Inabala niyo ako, sir, ha? Ang layo pa ng biyahe ko.
Sir, Sheridine, red one.
Ganyan ba kayo mag-approach sa akin? Ha?
Eh, po, tinatanong po nila kung ano pong gender nyo.
Ano? Oo nga.
Tawag ko yung head guard ka. Ay, huwag ka magpipicture ka.
Nasaan ako, oh?
Huwag ka nagpipicture, Marian.
Hindi. Mali po yung ginagawa niyo, eh.